Noon pa man, sa isang malayong gubat, may isang matandang pantas na nagngangalang Apo Dalisay. Tahimik siya, ngunit sa kanyang mga mata ay nakikita ang lahat. Bagamat mabait, iniiwasan siya ng mga tao. Bakit siya laging tahimik, tanong ng ilan. Baka may itinatagong lihim, bulong ng iba. Madalas siyang magmasid sa kagubatan. Nag-aaral siya ng kalikasan at nakikinig sa ihip ng hangin. Ngunit hindi nagtagal, isang araw, nagising ang buong baryo sa isang nakagugulat na balita. Nawala si Apo Dalisay. Hinahanap siya ng mga tao. Ngunit kahit saan sila magpunta, walang bakas ng kanyang mga yapak. Kinagabihan, isang kakaibang ibon ang lumitaw sa gubat. Matalas ang mata. Tahimik. At nagmamasid sa lahat. Ano ang ibong ito? Bakit tila may dunong sa kanyang titig? Tanong ng mga tao. Sa sumunod na mga araw, napansin nilang ang ibon ay tila nagbabantay sa kanila. Laging naroon sa lilim ng balete. Nakatunghay. Isang matanda ang nagwika. Si Apo Dalisay ay di nawala. Nariyan pa rin siya, nagmamasid sa atin. Napagtanto ng mga tao na hindi lahat ng tahimik ay walang halaga. Madalas, sila ang may pinakamalalim na pang-unawa. Mula noon, itinuring nilang ang kuwago ay simbolo ng talino at pag-unawa. Kapag dumilim ang gabi at dumaan ang hangin sa balete, naririnig nila ang tila tinig ni Apo Dalisay, bumubulong sa hangin. At kaya, sa tuwing may makikitang kuwago sa dilim, naaalala nila si Apo Dalisay. Ang taong nagsalita ng walang salita, ngunit nag-iwan ng dakilang aral.